Ha? Kuwalat?
Sama ka na doon, sir. Oh, dali. Oh.
Mama kami?
Oh.
Ah. Lapit na Tagaytay. <laughs> Oh.
Bagal-bagalan mo yung ano mo yung.
I-move. Tama yan siguro. Saan kayo? Ito pala.
Bakit nandito pa sila? Bakit yung binata ko nandyan, nang bababae?
<laughs> Dito na naman. Kain muna tayo. Si Kuya Boy. Kuya Dennis.
Alright.
Very good sila sa palusong, ano?
Ah, mamaya babawi tayo.
<laughs> Tayo naman. Uy, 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 uy. Chika babes. Ay, dahan, dahan, dahan. Ulit, ulit, ulit. Ayan.
Welcome to Taal.
Tagaytay.
Ay, Tagaytay pala.
Ay, oo nga, Taal pala to. Welcome to Tagaytay. Ay. Ay, sa wakas narating din ang Tagaytay. Ulit ah.
Dami talaga tao, oh. Dami traffic.
Dami pa rin bikers eh. Sa wakas, nandito na kami. Sky Ranch. Eh.
Kami sa Skylab.
Skylab.
Bawal nga daw magpa-picture dyan.
Ha? Bawal?
Oo, kasi pag bumalik sila, tayo pupunta.
Oo nga no.
Ayan yung, sige. Oh, may, pero maaninag pa rin yung mukha mo. Ayan. Tingnan natin mamaya. Hindi na.
Sir, tubig kayo, tubig, tubig. Sir, sino ka, sir? Sa lubong mo kayo, sir. Basta na lang, sir. Sir, basta na lang, sir. Sir, sir.